Ayan, ayan, ayan siya, oh. Yan yung tindahan, yan ganyan. Diyan maganda bumili ng mga ano kasi legit yan. Kung, oo.
Memory PH? Saan yan? Sa Quezon?
May Quezon City, may Pasig.
Ay, mayroon dito?
Pasig, Pasig dito sa Pasig. Sa kabila sa Pasig, meron diyan.
So yun, today's video, nandito tayo ngayon sa loob ng Memory PH. Tanga na, ang daming pambilihan dito. Ano? Ay di pa yaman pa. Pwede bang videoan to, ma'am? Oo, kasi para maano natin ito. Memory PH. Oh, ayan.
Ito. Kumbaga parang ano din yung hindi siya nagsashawi-shawi.
Oh.
SJ8 Pro. Sa ano, sa Memory PH ako bumibili na eh.
Ha?
Memory PH.
Memory PH?
Oo, sikat yan. Yan ang puntahan.
Saan yon?
Yan yung mga puntahan ng mga bibilihan ng gadget. GoPro,
Oh.
yung para sa dito sa ano, yung dito, wala.
Oh. Saan yon?
Wala pa. Meron niya sa ano. To.
May ano ka rin, Paps? May ano ka? May 360 ka?
Wala eh. Mahal eh. <laughs> Di kaya.
Yan, magkano yung ganyan, Paps?
Ito ano, 8,000 lang to. Pero may mga mura na ngayon, tag 4,000, malinaw na.
SG Cam pala, oh. Nakita ko yan sa Shopee.
Oh, SD cam yan. Oh, meron niya sa Shopee.
Oh.
Ito Memory PH, oh, yung bilihan. Ito, oh, sa Quezon City, sa Mayon.
Ah, Quezon City.
Yan, makikita ka ng ano, yung, ay, kasi ba yan?
So yun, today's video, nandito tayo ngayon sa loob ng Memory PH. Tanga na, ang daming pambilihan dito. Ano?
315.
Ay di pa yaman pa. Pwede bang videoan to, ma'am?
Pwede, sir.
Oo, kasi para maano natin ito. Memory PH. Oh, ayan. So dito tol, dito ako bumibili ng mga gamit. Ito pa pala, ganda oh. Ayan. Gusto kong bumili ng ano, memory card sa ano, sa TikTok, sa ano, pero delikado eh. Ayan, so meron tayo pa isa dito. Bumili tayo ng memory card yan, ng 600 pesos. Ito yung mahalaga ng memory card nila. So dito legit naman to eh. Wala kang pwedeng problemahin dito. Susunod gusto ko mabili to. Ayan.
Baka may 5 pesos ka na lang, sir.
Ayan. Babalikan kita, huwag kang mag-alala. Magkano po?
5 pesos lang.
5 pesos.
20.
Wala na dito si technician na dyan.
Wala, siya naka-uwi. Ay, hindi siya pumasok ngayon.
Wala. Hindi siya pumasok. 1,000, saglit lang. Kailan ang tagal ko. Kala, buti hindi pa kayo sarado ng oras kayo magsasara.
8 po.
Pakilagay nga dyan, ma'am. Tapos paki ano. Ayan. Paki.
8 lang? Kunti na lang ah. Ayan. Alam mo yung memory siya oh. Kung ano-ano na ang ginawa ko rito, kawawa na nga ito. Pero ang ganda kasi oh.
Memory PH Pasig, ganun lang.
Oh, ayan. Memory PH, PH ah. Quezon City. May Makati. Maraming branch yan.
May Pasig din pala.
Oo, may nagla-live din yan sa TikTok. Mga bilihan ng mga gadget.
Malinaw na kaya yan, Pap?
Oo, malinaw na, 4,000.
Pero mas maganda yung GoPro, no?
GoPro talagang malinaw. GoPro. O kaya yung 360, tag 23,000 kasi yun eh. Yung mahal. Wala mo, wala mo. Uy.